Magsawa ka sa chicken. Masarap.
Ito
Mm.
Sukulot three. Sige na. Kahit may sa araw-araw.
Mm. Mm. Oh, wow, lutong na lutong. <laughs> Eh, Randy. Hello guys, pupunta po kami ngayon sa Jollibee kasi tinawagan ako nung kasama ko na andun na siya ngayon sa trabaho niya. Tapos sabi niya, punta daw ako doon kasi lilibrehin daw niya kami ng Jollibee. Tapos alam nyo kasi dito sa abroad guys, pag may mga, pag meron kayong mga kakilala dito sa nagtatrabaho sa mga uh, kainan, pwede kayo magpapalit-palitan ng mga pagkain ninyo.
Hi guys.
Dapat pag nasa abroad kayo, marunong kayo makipagkaibigan ng mga kapwa Pinoy natin. Kasi pag minsan wala tayong kakainin, merong magbibigay sa atin. Kaya pupunta po kami sa Jollibee ngayon kasi kakain kami doon na ano, lilibrihin kami doon nung kaibigan namin. Kaya see you there guys. Tingnan natin kung ano yung mga ibibigay sa amin. What? Andyan na yung Jollibee oh. Tingnan natin kung andyan yung kaibigan natin. Yan, yan, andyan yung Jollibee. Maghintay lang tayo kung kailan siya lalabas para ano, uh, kung kailan niya tayo bibigyan ng pagkain. Kasi gutom na rin ako eh. Day off ko ngayon, wala pa akong kain mula kanina. Uh, pinaghandaan ko talaga to para marami tayong makain ba. Naghintay na lang kami ng ano, naghintay na lang kami dun sa bibigay na pagkain sa amin.
Hi. Hi to YAHMS T V.
Kainan na, mga pre, para lang tayo mga nasa Pinas.
Please like and share.
Gutom na yan, gutom na yung mga yan. Ako, gutom na din talaga ako. Parang nag-fasting din ako eh kasi mula kaninang umaga hindi pa ako kumain.
Tulog lang ako, B. Tulog ka lang.
Tulog lang tapos linis.
Ano nilinisan mo?
Yun, yung mga sinampay ko, tinutupi ko.
Ito, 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 ito.
Grabe, sulit. <laughs> Hindi na sulit itong binigay sa amin, oh, dami.
So, kita dito, bay.
Hmm.
Grabe, sobrang dami na ano ito.
Makabasag kayo.
Tingnan nyo naman yan, libre.
<laughs>
<laughs> Pangalawa.
Magkano sama mo na sa akin sa ganito? Saan tayo nung una?
Dito din yata tayong tatlo.
Hindi, D F C yun.
Ikaw, pangalawa na rin ba? Pangalawa.
Oh, dito.
Tingnan nyo naman yung mga binigay sa amin, oh. Kaya kaya namin ubusin to, sobrang dami.
Nuebe.
Tang inang yan.
Putang ina mo.
Tingnan nyo. Tatlo lang kami.
Puta, hindi lang, anong klaseng bucket yan?
<laughs> Big bucket.
Tatlo lang kami kakain. Pero tingnan nyo yung chicken binigay.
<laughs> Ay gago, walang burger. Yaman. Kuha pa tayong burger?
Saka ito, gravy.
Di na, di na.
Sobrang dami yan guys. Magpakabusog tayo. May spaghetti pa.
Lady, bigyan natin ng ano.
Spaghetti.
Bigyan ko si Lady spaghetti.
Di.
Uh, chicken, saka... Hindi price, pangit na yung price.
Hindi namin kaya ito ubusin ito. Sobrang daming manok. Tara, kain na kasi gutom na kami.
Uy, puta na yan. Ha?
Kain na. Magsawa ka sa chicken.
Mm. Mm.
Nga, sarap.
Oh, oh, ito na.
Mm.
Ito mo na ito, three. Hindi na, kahit may sakit ka araw-araw.
Mm.
Alisin mo na yung three.
<laughs> Ha?
Alisin na natin yung three.
Tagalin na natin. Sige.
Wala pa yung plato. Ayan, may, may, ayan, meron niya isa.
Tatlo lang yung plato. <laughs> Mm.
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 <laughs>
Ako
Suabe ang
Sarap.
din, ako, ako din, ako din.
nine.
Oh, wow, lutong na lutong.
Mm.
<laughs>
Jollibee is the best.
Mm. Jollibee number one sa lahat ng mga kabayan. Sarap.
Thank you, kabayan. Thank you, kaibigan kabayan.
<laughs>
Kain muna tayo.
Mm.
Ba't di siya, ay, mabubulok pala yung sauce, no?
Mm.
Mm. Dito sa abroad, dapat marunong ka marunong ka talaga maging maghanap ng kaibigan.
Oh, din.
At saka dapat marunong ka makisama. Kasi pag hindi ka marunong, sa panahon ng nagugutom ka, wala kang malalapitan. <laughs>
Lumaklamoy ka lang.
Dito ngayon, gutom kami. Tinawagan lang namin yung kaibigan namin. Hindi, ito binigay. Tingnan nyo. Talagang tanggal gutom nito.
Yung bumubuhay sa kanila ng salamat.
Hmm. Patay naman kasi ito.
Mm. Itong bread dito, Pinas din.
Ano ito yan?
Meron timpla ito. Hindi na kama rin ito.
Hindi, ano yun? Ay, marinade. Dito na yun. Kaya hindi tayo malasa. Dito sa Pinas. Kapit na kapit.
Ayun mo kape.
Hmm. Ano doon? Putang ina, dami na ito.
Ito yung kain na hindi ka nagtitipid sa manok.
<laughs> Dalawang kagat ng ulam, isang subo ng kanin.
Okra.
Balat pa lang nakakain mo, dalawang right na yung nakakain. <laughs>
Mm.
Mm.
Ubos na ang manok. May kanin pa. Sa Pinas, nakatatlong kanin ka na, may ulam ka pa. <laughs> Kain mo gusto mo.
Ito maganda sa abroad kasi kung anong gusto mo kainin, pwede mo makain. Kahit although nag-sacrifice tayo sa abroad, pero at least makakain tayo ng maganda, masarap. Pag sa Pinas,
Trabaho ka ilang buwan. Pag-isipan mo pa kung bibili ka, hindi.
trabaho ka isang buwan, sahod mo, makakain ka lang isang beses. Minsan hindi pa.
Okay, so ayun guys, alam nyo ba, may mga tropa kami hindi marunong mag-invite. Niyaya namin sila kanina pero hindi sila nag-ano, ayaw nila. Tapos ngayon, makikita namin dito sa isdan, kumakain. Kaya papakita ko sila sa inyo. Ito sila oh. Ayan, ayan sila oh, kita nyo. Ayan sila, yan, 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 yan. Anong yatong mga to, kain ng kain. Kaya pala ayaw sumama sa amin.
Dire-diretso tayo. Hindi natin nakikita.
Kaya pala ayaw sumama sa amin kasi, ano, kakain pala sila. Ano, sarap ng kain nila, no? <laughs> Kain nila. <laughs> Putang ina nyo!
Kain niyo ah.
Minsan pa lang mga kasama namin, bigla lang dumating.
Ah!
<laughs> Buti naman pumunta kayo dito kasi hindi namin ito maubos.
Ah, kaya ulit.
Saan kayo galing?
Spaghetti.
Sa akin ba talaga to?
Sige, pwede mo na. No problem.
Sige, kain na.
Oo po, ito.
Natulog ako.
Ay, ito mo.
<laughs>
Sabi nito, nagpapares daw kayo.
Grabe, busog na ako. Pero sobrang dami pang pagkain, oh.
Ay, masakit ako.
Hindi namin, hindi ko maubos. Hindi namin maubos.
Sabi mo, isang spaghetti pa.
Kaya dito lang guys. Maraming salamat.
Hindi ko
Kaya pa yung kaibigan, pa yung isang bilang isang O F W, dapat pag andito kayo sa abroad, marunong tayo makisama sa mga kaibigan natin o ka- sa mga kapwa natin O F W. Kasi darating na darating ang panahon, mangangailangan tayo ng lahat, at least may malalapitan tayo.
Naman niya.
Kaya hanggang dito lang, maraming salamat po sa inyong pagpanood. Thank you so much. Bye-bye. Bye-bye na kayo, bye-bye.
Bye!
Libre to? Libre na.